mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. 2 p.m. na naman at ang ganda ng tanawin di ba? Maya-maya pupunta ko sa mundo na yan. At syempre, bago ko mamashare dyan, 2 p.m. na po. Ito na po mga 4-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Pilipinas at abroad, tulin mo na. Number sa my Hong Kong. 4-digit lucky numbers, 1920. Singapore, 8230. China, 1822. Texas 0936 uh, Israel 3187 Las Vegas 1954 Alaska 3228 Saudi 1355 Japan 8026 Italy 2134 Germany 1995 Korea 8744 Greece 2260 Canada one Mexico Two five seven seven, Australia. Nine one two six, New Zealand. Three zero eight five, India. One five zero nine, Philippines. Three one seven seven, Thailand. Two zero eight three, Taiwan. One five one nine, Malaysia. Two one three three, Dubai. Eight seven. 0918 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Ngayon po alas dos ng hapon, kainitan pa ng mga kalaki. At syempre po, ingat-ingat at good luck. Mananalo tayo, Clement.